Sa kalaliman ng gabi, makikita ang lalaking nakasuot ng ninja cosplay na nagtatago sa gilid ng isang pader at nagmamasid sa mga zombie sa labas ng library. Sabi nito sa sarili, matindi ang amoy ng dugo. Si Li Danyang ba ay napatay ng mga zombie? Subalit napakunot ang noo nito nang mapagtanto niyang kung ito ay napatay ng mga zombie, bakit narito ang mga ito sa labas ng pinto? Parang may mali, aniya, nagtataka. Mabilis siyang tumalon at nagpalipat-lipat sa mga puno upang makaakyat sa itaas na parang isang ninja. Nang makarating sa ikalawang palapag habang nakatunghay sa bintana, nakita niya ang mga bakas ng mga lalaking tinapos ni Mo. Sabi nito, tulad nga ng iniisip ko, si Long Fei ba ang may gawa nito? Pero paano? Aniya, nagtataka. Dagdag pa nito ng makababa, sa wakas, may isang nakakatuwang bagay ang dumating para sa akin. Interesante, mabilis siyang tumalon-talon sa hagdanan, animoy pusa kung kumilos. Nang makarating sa ikatlong palapag, sumilip siya sa isang pintuan. Sa loob, makikita ang tatlong babaeng iniligtas ni Mo na himbing na natutulog. Nang biglang magising ang isang babaeng may berdeng buhok dahil sa pagkakatakip ng bibig nito, hindi na ito nakasigaw. Mabilis itong dinala ng lalaki palabas. Nang makarating sa labas ng silid, sinabihan niya itong tumahimik, habang tinatakpan pa rin ito ang bibig ng babae. Wika nitong nakangiti, huwag kang matakot, hindi kita sasaktan. Sagutin mo lang ang mga tanong ko. Maluha-luhang tumango ang babae. Matapos noon, seryosong tanong ng lalaki, ano ang nangyari rito? At bakit ang lahat ng tao rito ay patay na? Isulat mo, madiing utos nito sa babae. Mabilis naman itong ginawa ng babae. Isinulat nito sa kanyang palad, ayon dito, isang lalaki at dalawang babae. Muling naging seryoso ang lalaki. Dahil lang sa isang lalaki at dalawang babae. Mabilis namang tumango ang babae, takot na takot. Matapos noon, binitiwan nito ang babae at sinabing, kita mo, tinutupad ko ang sinabi ko. Napatakbo naman ang babae sa takot, habang ang lalaki ay pinagmamasdan lang ito. Dahil sa takot, sandaling napalingon ang babae. Isang mabilis at malupit na galaw mula sa lalaki ang tumapos rito, gamit ang isang kutsilyo. Matapos ang pangyayaring iyon, napasulyap ang lalaki sa kaawa-awang babaeng wala ng buhay. Nagtataka, wika ng ninja boy, isang lalaki at dalawang babae. Talaga bang mayroon ganoon lalaki sa loob ng campus? Nang biglang magkahalong gulat at kaba ang mababakas sa kanyang ekspresyon, nang biglang dumating si Mo, tutok-tutok ang dagger sa kanyang leeg.
Seryosong wika ni Mo, huwag kang gagalaw. Sino ka? Napalingon naman ito kay Mo at sinabing, hayaan mo muna akong magpakilala bago ka muling magtanong, pwede ba? Nagulat naman ito nang napatingin sa unahan, nasa kanyang harapan pala sina Lian at Shayna. Sambit ni Ninja Boy, haha. Ang aming campus bell ay narito. Kayo ba ay isang grupo? Tanong nitong may pagtataka. Muling ito napalingon kay Mo at sinabing, sa bagay, dahil tayo kapwa magkakamag-aral, bakit? Hindi na niya naituloy ang kanyang sinasabi nang napasigaw si Mo, sabi ko, huwag kang gagalaw. Sambit naman ni Mo sa kanyang isipan, nararamdaman ko sa aming paghaharap ng lalaking ito ay mapanganib, tulad ng isang viper. At sa tingin ko, isang tao lang sa campus na ito ang may ganitong kakayahan. Kaya naman, seryosong tanong ni Mo, ikaw ba si Wei Junyan? Tumugon naman si Ninja Boy, hindi, patayo nagkakakilala noon, hindi ba? Seryosong tanong naman ni Mo, sabihin mo sa akin ano ang pakay mo rito. Kalmadong tumugon si Ninja Boy, napadaan lang. Ngayon, ang tanong ko naman ang sagutin mo. Pinatay mo ba ang mga tao rito, kabilang na si Li Danyang? Mabilis na sagot ni Mo, e ano naman, karapat-dapat silang mamatay. Muling napasulyap si Ninja Boy kay Mo nang may seryosong ekspresyon, at sinabing, sa tingin ko, ikaw ay masyadong malakas. Maikling tugon ni Mo, ano, gusto mo bang subukan? Itinaas naman ni Ninja Boy ang kanyang kamay at pinaliwanag na, hindi, nagkakamali ka. Ayokong maging magkalaban tayo. Gusto kong kunin ang mga supply na pinangako niyang ibibigay sa akin, at alam kong nasa iyo na ito ngayon. Ayos lang, maaari mong kunin ang gusto mong supply, wala akong balak kunin ang mga ito sa isang katulad mo. Kaya huwag kang mag-alala. Dahil dito, binaba ni Mo ang nakatutok na kanyang dagger sa leeg nito. At sinabi, mabuti, maaari ka nang umalis. Hinikayat naman ni Ninja Boy, o si Wei Junyan, si Mo na umanib sa kanyang base, paliwanag nito. Ang aking base ay nag-aalok ng lahat ng mapagkukunan sa loob ng campus. Tayo naman ay magkakamag-aral, so kailangan ninyo malaman na tayo ay nauubusan na ng pagkain at mga damit. Kung tayo ay maghihintay lang, lahat tayo ay mamamatay. Kaya naisipan kong magsimula gumawa ng base kung saan ang lahat ay makakain, mangalap ng supply at magsimulang muli. Ano sa tingin mo, gusto mo ba sumali? Sambit naman ni Mo sa kanyang isipan, malinaw na sa akin ang lahat, ang tinatawag niyang base ay isa lang panlilinlang. Ilang ulit ko nang naririnig ang bizet na yan simula pa noong una, at kung sino man ang maniwala, maaaring swertehin o kung mamalasin, kamatayan ang sasapitin. Kaya sagot ni Mo, hindi. Niloko mo ang mga survivor upang ibigay nila sa iyo ang kanilang mga supply.
Isang kang sinungaling. Ngayon nasabi mo na ang gusto mong sabihin, maaari ka nang umalis sa lugar ko. Galit na tugon ni Wei, masyado ka naman bastos. Kung ayaw mo sumapi sa akin, ibigay mo ang supply na kinuha mo, ibalik mo ito sa akin. Madiing tugon ni Mo, eh paano kung ayaw ko? Napakunot noo naman si Wei Junyan. Sabi nito, kung ganoon, humanda ka. Kasabay ng mabilis na paggalaw nito, animoy isang bala at umatake kay Mo. Nabitiwan naman nito ang kanyang dagger at makikita sa kanyang mukha ang labis na pagkabigla sa ginawa ni Wei Junyan. Sa isang saglit, makikita na ito nasa ibabaw na ni Mo, handa nang umatake, hawak ang isang kutsilyo. Habang sinasabi, hindi ikaw ang magdidikta sa akin. Isang mabilis na pag-atake ang inilunsad nito sa likuran ni Mo. Seryoso naman silang pinapanood ni Lian. Kalmado namang iniwasan ni Mo ang pag-atake, kasabay ng paghugot nito ng isang kanay at sinabayan ang ikalawang pag-atake ni Wei Junyan. Nagkaroon ng bahagyang kislap ng liwanag nang magsalubong ang kanilang mga armas. Nagkaroon ng katahimikan ng makababa si Wei Junyan sa kanyang pagtalon, mahigpit na hawak ang dalawang kutsilyo. Nang muling sumulyap ito sa kanyang likuran, naisip nito, paano nalaman ng bisit na ito na sa kanyang likuran magmumula ang aking pag-atake? Sambit nito kay Mo, wow bro. Mayroon ka palang itinatago, ikaw palang ang pinakamahusay na taong nakilala ko. Ganoon ka rin, mabilis na tugon ni Mo, habang kampanteng pinaglalaroan ang kanyang kanay. Dagdag pa ni Wei Junyan, nakikita kong isa kang magaling na fighter. Hindi pa huli ang lahat upang makiisa sa akin. Seryosong tugon naman ni Mo, hindi, bizat ka. Bulalas naman ni Wei Junyan, huwag kang masyadong arogante. Yan lang payo ko sa iyo. Magbabayad ka sa paggalit mo sa akin. Mabilis itong nagpalipat-lipat sa mga pader upang makalapit sa kinaroroonan ni Lian. Sabi nito habang papalapit, patawarin mo ako, Ye Lian. Isang mabilis na pag-atake ang binitiwan nito, animoy isang kidlat na dumaan sa kalangitan. Sumalubong ang nanlaki nitong mga mata at malamig na pawis, at sinabing, ano ito? Nagawang mapigilan ni Lian ang kanyang kutsilyo gamit lamang ang dalawang daliri nito. Dagdag pa ni Wei Junyan, Bizet, nagbibiro ka ba? Samantalang makikita sa mukha ni Lian ang pagtataka at kalmadong ekspresyon. Naghahanda na ring hugutin ni Shayna ang kanyang katana, pinigilan naman ito ni Mo, at sinabing hayaan na ito sa kanya. Mabilis itong tumakbo patungo sa kinaroroonan ni Lian. Isang atake ang ginawa nito na naiwasan naman ni Wei Junyan sa pamamagitan ng pagtalon sa bubungan.
Hinawakan naman ni Mo ang bisig ni Lian at nagtanong, ayos ka lang ba, Ye Lian? Bakit mo sinalo ang kutsilyo? Ano mangyayari kung masaktan ka? Anito nang may mataas na tinig at pag-aalala. Matapos noon, hinaypan ni Mo ang daliri nito, at muling nagsalita, maswerte, ayos lang ang daliri mo. Huwag ka na muling magpadalos-dalos. Nakangiting sagot naman ni Lian, Ling Mo, ayos lang ako. Habang pinapanood ang sweet moment ng dalawa, sabi ni Shayna, nakakainggit naman, siguro ay napakasaya ni Sis Lian. Nainis niyang binato ang kanyang espada, sabay sabing, Bizet, gusto ko ring makipaglaban. Seryoso namang wika ni Mo kina Lian at Shayna, kayong dalawa, lumayo muna kayo sa amin. Galit namang sinabi nito kay Wei Junyan, sino ka ba para saktan si Lian? Kasabay ng paglingon nito ng may masamang tingin, mamamatay ka. Pasiga namang tumugon si Wei Junyan habang hawak ang kanyang sugatang kamay, putik ka. Linya ko yun, nakaharap na rin ito at mababaka sa kanyang mukha ang matinding galit at pagkainis. Muling nagsimula itong gumalaw ng napakabilis. Seryoso namang nakahanda si Mo. Makikita ang mabilis na paggalaw ni Wei. Sabi ni Mo, after image, ito ba ang iyong abilidad, ang pag-accelerate ng buong bilis mo sa isang napakaikling oras? Sagot naman ni Wei, mukhang pamilyar ka na rito. Pero ano naman, hindi mo naman ako magagawang mahuli. Natahimik naman si Mo at sinabi sa kanyang sarili, tama siya, hindi ko nga siya magagawang mahuli. Pero may isang solusyon, hindi niya kayang panatilihin ang kanyang bilis sa mahabang panahon. Sa oras na ilantad niya ang kanyang tunay na katawan, iyon na ang aking chance. Nang mawala na ang mga after image ni Wei, handa na itong umatake mula sa likuran ni Mo. Samantalang makikita naman sa mukha ni Mo ang pagiging kalmado, nakapikit habang hinihintay ang kanyang pagkakataon. Sa kanyang pagdilat, maiksing wika nito, ngayon na. Ito pala ang kanyang pinakahihintay. Ginamit niya ang kanyang spiritual string sa kanang braso ni Wei. Gulat naman ang naging reaksyon nito sa ginawa ni Mo. Ganoon paman, bahagya pa ring nasugatan si Mo sa kanyang balikat. Mabilis itong humarap at isang kritikal na pag-atake ang kanyang binitiwan na hindi inaasahan ni Wei, na yumanig sa kanyang kalamnan. Matapos noon, habang iniinda ang kanyang sugat, sinabi ni Wei, panalo ka na. Humihingi ako ng paumanhin, okay. Tugon naman ni Mo na nakatayo sa kanyang harapan, huli na ang lahat. Subalit imbes na sumuko, sinabi ni Wei habang hawak ang isang kutsilyo sa kanyang likuran, masyadong kang aroganti sa mundong ito.
Ito ang magdadala sa iyong pagkatalo. Kasabay ng paghagis nito ng kanyang kutsilyo sa kinaroroonan ni Mo, na madali naman itong naiwasan. Matapos noon, makikita ang pagkabasag ng salamin ng bintana dahil sa pagtalon ni Wei Junyan. Napasigaw naman si Mo, tumatakas siya. Hindi maaari. Isang kamalasan naman ang pagbagsak ni Wei sa pulutong ng mga zombie. Mabilis siyang hinawakan ng isa sa mga ito sa kanyang kaliwang braso. Wika niyang kabado at nababahala sa kanyang kalagayan, "Bizet, paano ang isang tulad ko ay mamamatay lamang ng ganito?" Sa kanyang desperasyon, mabilis niyang pinutol ang kanyang kaliwang braso gamit ang kanyang kutsilyo, sabay takbo ng mabilis. Wika niya sa kanyang sarili, ang bastardong iyon. Pagbabayaran ko siya ng malaki, maghintay ka lang sa akin. Matapos ang matinding laban, makikita ang naiwang putol na kamay ni Wei sa lupa, sa gitna ng malakas na ulan. Seryoso naman itong pinagmamasdan ni Mo. Matapos noon, tinanong ni Lian kung malubha bang nasugatan si Mo. Nakangiting sagot naman ni Mo, huwag kang mag-alala, malayo ito sa bituka. Nag-aalalang sambit naman ni Shayna, kung ganoon, habarin mo ang iyong damit upang makita namin. Matapos habarin ni Mo ang kanyang jacket, wika ni Lian habang pinagmamasdan ang sugat, masama ito, dumudugo. Hindi ba masakit? Tugon naman ni Mo habang pinagmamasdan ang bahid ng dugo sa kanyang daliri, maliit lang, wala ito. Tanong naman ni Lian habang dinidikit ang kanyang dalawang bundok sa likod ni Mo, ayos naman ba ang pakiramdam mo? Aroy, mukhang babalik ang lakas ni Manoy. Makailang ulit na ginawa ito ni Lian. Makikita naman ang pamumula ng mukha ni Mo, sabay sabing, ang, ang sarap sa pakiramdam. Ganoon din ang pakiramdam ni Lian. Nang magising si Mo sa kanyang pagnanasa, sambit nito, hindi ito ang oras para magsaya. Napaharap ito kay Lian at nagtanong, Lian, saan mo natutunan ang mga bagay na ito? Nagtatakang tanong naman si Lian, ano? Dagdag pa niya habang namumula, sa katunayan, si Shayna ang nagsabi sa akin ng tungkol rito. Napalingon naman si Mo kay Shayna, sambit nito, Shayna, tinuruan mo ng hindi kanais-nais si Lian. Makikita naman si Shayna na iniiwasan ang tingin at nagmuso. Paliwanag pa ni Mo habang tinuturo si Shayna, unti-unti palang bumabalik ang pag-iisip ni Lian, kaya kailangan mong maging magandang ehemplo sa kanya, pwede ba? Nilapitan naman siya ni Shayna at hinalikan ang kanyang daliri na may bahid ng dugo, at sinabing, sorry, patawarin mo na ako, kasabay ng pagdila nito sa dugo sa daliri ni Mo.
Nagtatakang tugon naman si Mo, anong ginagawa mo? Sambit naman ni Shayna, ang sarap ng dugo mo. Nagagawa nitong mapasunod ako, ang weird. Dagdag pa niya, kung ito ay mismo galing sa iyong sugat, mas masarap pa ang lasa nito. Anito, namumula ang mukha. Bulalas naman ni Mo, kung ano-ano na lang ang naiisip mo. Mabilis niyang sinuot ang kanyang jacket. Makikita naman ang dalawa na nag-uusap sa kanyang likuran. Tanong ni Lian kay Shayna, masarap ba talaga? Sumang-ayon naman si Shayna at sinabing, matamis ito. Gusto mo bang subukan? Nanatili pa ang amoy nito sa aking bibig. Tugon naman ni Lian, wag na, magagalit si Mo kung gagawin mo iyon. Panghikayat namang sambit ni Shayna, huwag kang mag-alala, hindi siya nakatingin sa atin ngayon. Namumulang tugon naman ni Lian, Shayna, binubuli mo naman ako, eh. Subalit gusto rin niyang matikman ang dugo ni Mo at akmang gagawin na niya ito nang biglang tabigin ni Mo ang kamay ni Shayna at sinabing, hindi. Naiinis namang tugon ni Shayna, masyado ka namang miser. Nang biglang isang sigaw ang umalingawngaw sa buong gusali na ikinabahala naman ni Mo. Mabilis naman nilang pinuntahan ang pinanggagalingan ng sigaw, binuksan ni Mo ang pinto at nagtanong kung ano ang nangyari. Sagot naman ng isang babae, patay na siya dahil sa seryosong sugat. Malungkot na tugon naman ni Mo, wala na tayong magagawa, pinatay siya ni Wei Junyan. Tinanong ni Mo ang mga babae kung kilala nila si Wei Junyan. Nauutol na tumugon naman ang isang babae, Wei, Wei Junyan. Kilala ninyo ba siya? Muling nagtanong si Mo sa babae, maaari mo bang ituro ang kanyang base? Itinuro naman ito ng babae. Sinabi nitong malapit sa isang swimming pool ang base nito. Dagdag pa nito, ang building sunod sa A one Academy Building, makikita mo yun mula rito. Sagot naman ni Mo, sunod sa A one Academy Building. Matapos noon, seryosong sambit ni Mo sa kanyang isipan, ang mga puppet, kung zombie, ay naroon na upang patayin ang sinumang haadlang sa aming dadaanan. Wika nitong determinado, sinabihan niya sina Lian at Shayna na magmadali na sa pag-alis. Nang biglang niyakap siya ng isang babae at sinabing, huwag kayong umalis. Mababakas naman sa mukha ni Mo ang pagkabigla sa ginawa nito. Paliwanag pa ng babae, ikaw lang ang nag-iisang mabait na taong nakilala namin. Kaya pakiusap, isama mo kami. Wika pa ng isa, mamamatay kami sa gutom kung mananatili kami rito, kaya pakiusap. Sambit pa ng mga ito habang malagkit na nakatingin sa kanya, kung papayag ka, handa naming gawin ang lahat para sa iyo.
Napansin naman ni Mo ang matinding galit ni Lian at Shayna sa kanyang likuran. Bulong niya sa kanyang isipan, mukhang sasabog na sila sa galit dahil dito. Kaya naman sinabi ni Mo sa dalawang babae, huwag kayong maging ganyan, hindi ko ugaling mag-take advantage sa mga ganitong sitwasyon. Mayroon kaming importanteng bagay na dapat gawin, kung kaya't hindi ko kayo maaaring isama. Kung ganito na lang, kung makakakita ako ng ibang survivor, sasabihin kong tulungan kayo. Sumang-ayon naman ang mga babae. Wika pa ng babae habang pinagmamasdan ang papaalis na sina Mo, sino ba talaga sila? Talagang iba sila sa mga taong nakilala natin. Tugon naman ng isang babae, hindi ko alam, pero nagawa nilang iligtas tayo. Oo nga, at hindi na natin kailangang mabuhay ng ganito. Mababakas naman sa kanilang mukha ang saya at panibagong pag-asa. Sa kabilang banda, habang naglalakad si Mo, seryosong wika nito sa kanyang sarili, Wei Junyan, mamamatay ka na ngayong gabi. Ano kaya ang kahahantungan ng pag-alis nila Mo? Magagawa kaya nilang patayin si Wei Junyan? Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pakiiwanan naman ng heart sa comment section, malaking tulong ito para maiangat ang ating video. Subscribe na lang para sa susunod na updates. Maraming salamat.
Morning done, the day is one. Sunny dancing and everything's fine.